Hello guys! Papakita ko sa inyo ang paborito kong alcohol. Ayan, bakit bumili akong maliit na pang spray? Kasi itong malaki, nire-refill ko. Kasi ito nadadala kahit saan. At ang bango nito guys. Gustong gusto ko siya, seventy percent isopropyl alcohol. Actually, ang una kong nabili guys, ito. Tapos, nung na, nawala, Alcoplus din pero kulay pink. Tapos, oh, red. Na, naubos na siya, bumili ako. Eh, wala na doon din sa tindahan, naubos na din. Ganitong kulay na ang nakita ko. Kaya, itong binili ko. So, ko, nung binili ko, nagustuhan ko siya guys. Gustong gusto ko yung amoy, pati ng asawa ko. Kaya ito na yung naging alcohol namin. Dati casino. Tapos nagpalit kami. Ito, mabango na, mas mura pa. Kaya, ito, may bago na naman ako kasi isa sa kwarto, isa sa labas. Dito sa sala. Kaya, ang bango talaga nito guys, yung alcohol na to. Hindi ito sponsored guys ha. Ako lang ang bumili nito by myself at gustong gusto ko tong alcohol na to. Aside sa mura, mabango. Pareho lang din naman seventy percent isopropyl, seventy percent solution, antiseptic disinfectant. So, the plus factor advantage with vitamin E and moisturizer and tea tree oil pa siya. Tapos kills ninety-nine point nine of germs. So pareho lang din naman. So dito na tayo sa mura. Diba? Wise na misis na tayo ngayon kasi walang trabaho, umaasa lang sa asawa. Kaya lahat ng pagtitipid gagawin. <laughs> Yan lang guys. Yun lang isi-share ko sa inyo. Bye-bye! See you in my next one.